Hi guys, thank you so much po sa sponsor namin at nakapag-grocery kami. For today's video po ay na kami po ay nag-grocery ng mga pangangailangan namin sa buhay. Kaya inabot kami ng ulan sa labas, tingnan nyo.
Basang-basa niyo naman.
Basang-basa kami guys. Thank you so much po ulit from Cavite. Thank you so much po sa inyong sponsor. Dahil po sa inyo ay kami makakapag-grocery ng bonggang-bongga. So dito muna kami sa toothpaste kasi makalwahan kami bago mag-toothbrush kasi nga wala na kaming toothpaste talaga. Tingnan nyo po ang ngipin ni Kulot para may kalawang na. <laughs>
Patay walang dove.
So ito, namimili na kami ng shampoo kasi ang buhok ni call center naninigas na.
Ayun.
Kaya nga dry na dry na oh.
Ayan, di ba? Hoy, mag-thank you kayo sa sponsor.
Thank you so much sa sponsor.
Thank you po sa sponsor. Maraming
Thank you
Love
salamat po.
so much po.
you, love you. Ingat palagi and God bless, more blessings to come.
More blessing. More blessing.
Yes. Thank you so much po. Hindi po kami makapaniwala na ang laki po ng ibinigay niyo para sa amin. Para lamang po kami makapag-grocery tonight. At ngayon nga po ay nandito na kami sa Tanauan. Anong oras na? Alas 7, mag-aalas 7 na at nandito pa kami sa loob ng Victory Mall. Kaya nag-grocery kami ng mga pangangailangan namin. Mga sabon. Ayan guys, say hi guys. Ay, ano ko si Kulot. So ayan guys, dahil kami nga ay matipid at masinop, titingnan namin ang mga presyo dito at ipinagpa-plus na namin. Para pagdating sa counter, hindi kami mabibigla. Bili ko lang sa sarili ko, are, panglaba, panglaba laang, ayan laang, panglaba. Tapos sila, mga sabon, shampoo, mga gamit lang sa sarili. Thank you so much po ulit sa sponsor namin dahil nakapag-grocery po kami ng para sa sarili namin.
55 na. Ilan lang sa iyo? Salo.
Thank you so much guys ulit. Walang hanggang pasasalamat at hindi po kami magsasawang magpasalamat sa inyong lahat.
Are 55.
420.
So pagkatapos nga pala namin bumili ng aming mga grocery para sa sarili namin, hindi lamang para sa amin yung blessings na natanggap namin, ipamimili din namin ng mga biscuits ang mga matatanda sa aming Pookan. Thank you so much po. Share our blessings po every day. Every night I will look up in my eyes.
Thank you so much.
Oh, thank you, thank you.
Napakasarap ng buhay at sa daming blessings na dumadating.
Guys, thank you so much po. Yes, hindi po kami makakapag-grocery ng ganari kadami kung wala. <laughs> Kung walang sponsor.
Thank you po.
Thank you, thank you so much guys.
Thank you po. Thank you po. Nakabili po ako ng ano, Modess.
<laughs> Ano na?
Nakabili po ako ng Modess.
<laughs> Pamimili naman namin yung mga matatanda sa amin.
Thank you po. Pasador lang kasi ang ginagamit ko. Bumili kayo. Ining-ini na eh.
So guys, andito kami ngayon sa Victory Mall at thank you so much po ulit. Hindi po kami magsasawa sa sponsor na nagbigay.
Thank you. Thank you po.
Tingnan nyo po yung mga napamili namin. Hindi lamang po para sa amin, hindi lamang po kagamitan sa paglalaba.
Sabi ko, tingnan niyo oh.
Subalit lahat po ng mga matatanda sa amin, may pasalubong din po kaming mga biscuits. Hindi lamang po para sa amin ang binigay po ng sponsor, i-share din po namin ito sa mga kapatid ng magulang namin.
Sinishare po namin yan.
Ayan guys. Kaya po, share your blessing at i-share din namin po ito sa iba guys. Ayan po. Ang nabili ko po sa sarili ko ay puro sabon. Kaya tuwing gabi, kakainin ko na lamang ay sabon. Ayan. Ayan guys. Mga pambaon ng anak ni call center nandito na. Thank you so much po ulit. Ayan. Thank you, thank you po. Thank you guys.
Hi. Thank you. Thank you. Thank you po. Thank you.
Ayun guys, tingnan nyo naman po yung biyayang dumating sa amin ngayon nang hindi po namin inaasahan. Thank you so much guys. Thank you, thank you so much. Tingnan nyo pila-pila oh. Ayuda yarn.
Thank you.
Thank you guys. Be, thank you.
Thank you so much. Walang hanggang pasasalamat.
Nakapag-grocery kami ng totoo.
Thank you po sa lahat ng sponsors, OFW guys na nagpapadala. Thank you so much po. Share your blessings guys at share po namin to sa iba. Ayan, thank you po.
Thank you.
Hi guys.
Kaya pala ang
Ay, Diyos ko, si ate na naman. <laughs> Ayan guys. Diba?
Ngayon, ang bibigat ng dala namin, hindi naman namin alam kung saan ang paradahan.
Ang bibigat ng dala, hindi namin alam ang paradahan kung saan kasi binabakbak yung daan.
Dahil ngayon lang ako nakarating ng Tanauan.
Ngayon na nakarating ng Tanauan, so hindi namin alam ang paradahan at binakbak yung ano doon dati, paradahan. So pauwi na kami ngayon guys. Thank you so much po sa sponsor and God bless you all guys. Keep safe. We love you.
Sorry, dun tayo sa kabila.